Grabe, mga lods, no, nakakakilabot. Pilit sinisira, pilit hinihila pababa. Pero palakas ng palakas ang puwersa at suporta ng mga Pilipino kay VP Inday Sara. Grabe, di ba? Imagine niyo, mga lods, no? From kay former President Duterte, no? Then kay President BBM, and ngayon, no, of course, kay VP Inday Sara, sila lang ata yung grabe na talagang pinagkaguluhan ng ganyan ng mga tao. Di ba, na every time pupunta sa isang lugar, every time, di ba? Talagang pangmasa talaga sila, no? Talagang dinudumog, di ba? Kumbaga, talagang hinihintay, nananabik, no? Nananabik ang mga Pilipino every time dadalaw at pupunta, no? Sila former President Duterte, si President BBM, and ngayon na si VP Inday Sara, no? Sa iba't ibang lugar, talagang dinudumog talaga. Grabe, mga lods, no? Kaya kaya iyan ni Risa Hontiveros? Di ba? Ganyan ba ang response ng mga tao kay Risa Hontiveros? Sa mga, yang, lalo na yung ina nyo? Di ba? At sa iba, di ba? Hindi. Kasi alam ng mga tao sino ang totoo at alam ng mga tao kung sino talaga ang may nagawa sa bayan natin. Di ba? Actually, Dutertes, grabe. No? Talagang dinudumog talaga sila, lalo na si VP Inday Sara, no? Kahit saan siya pumunta, talagang yung appreciation at saka inspiration na bit-bit at dala ni VP Inday Sara sa mga tao. Grabe, no? Maramdaman mo talaga. And grabe, sana, sana lang talaga, no? Dinggin ni VP Inday Sara ang kagustuhan nating tumakbo siya, no, as president. Wow, talagang, di ba?
Talagang alam ko, 'di ba, na maibibigay and at the same time, maipapadama sa mga Pilipino kung ano ang deserve, no? At kung ano ang para sa Pilipino. Nakakatawa lang, mga Lods, no? Kasi kahit anong pilit nilang paninira kay VP Inday Sara, panghihila kay VP Inday Sara, pero yung mga tao, 'di ba? 'Di ba, yung majority of the Filipinos ay mataas ang paniniwala, no? At matatag ang kanilang paniniwala, no, at respeto kay VP Inday Sara. 'Di ba? Yan yung tunay, 'di ba? Yan yung tunay. Hindi mayabang, 'di ba? Hindi puro putak. Gumagawa lang, tumatrabaho lang. Kaya before nyo siraan si VP Inday Sara, before kayo mag-ambisyon at before kayo humangad, no, maghangad na maungusan nyo si VP Inday Sara, gawin nyo muna ang nagagawa niya. I-make sure nyo muna na kung papaano tratuhin at i-welcome ng mga tao si VP Inday Sara, make sure na ma-experience nyo rin yun. Kasi pag hindi, huwag na kayong mag-ambisyon. Kahit anong paninira nyo kay VP Inday Sara, pipiliin at pipiliin pa rin siya ng mga tao.